Ako, ang isang natutunan ko sa teacher ko na hindi ko talaga makalimutan, pinamana ko ngayon sa mga anak ko, na ang pag-aaral, hindi yan mabibili ng kahit na sino. Babaunin mo yan hanggang kamatayan mo. Ang tinapos mo, ang pag-aaral mo, ang natutunan mo sa school, sa'yo lang yan habang buhay ka.
Ano sa'yo? Truth.
Ang nilalaman ng mga usaping ito ay sariling pananaw at personal na saloobin ng mga indibidwal patungkol sa mga isyung ito at walang kinalaman ang patnugutan ng programang ito.
Ito ang inyong chismosang hardinera, Mami Jo.
At inyo namang best best friend ng Hardin.
At kasama natin ang ating Mars ng Hardin. Mars, pakilala ka.
Ako si Mars na impakta ng Hardin.
Ayan, kami na.
<laughs> Charot!
Aminado na siya.
Si Mars nandito lang yan palagi kasi ayaw niya magpakita ngayon.
<laughs> Mahiyain eh.
Niya lang gusto magpakita eh kasi <laughs>
Mahiyain ako sa camera.
Ngayon, meron na siya. Meron na siyang mukha.
meron na siyang
Harapin natin siya.
<laughs>
nagpaputi pa po siya para makaharap
<laughs>
Charot.
dito sa camera.
<laughs>
Ayun na nga Mars, best.
O, ano bang pag-uusapan natin?
Total ano ngayon, sineselebrate natin ang Teachers Month. Medyo pag-usapan natin, alalahanin natin, sariwain natin yung karanasan natin sa school. Yung mga teachers natin na naging mabait sa atin, naging masungit, naging kung ano-ano pa. Ano ba yung mga karanasan nyo sa inyong mga guro?
O, ikaw muna, Bes.
Bukod sa natuto talaga,
Ako talaga yung mauna, no?
Oo, ikaw mauna, Bes.
Okay.
pero natuto ba
Hindi,
Ikaw mauna.
kayo?
aha.
May natutunan naman kayo?
Ay, madami.
Ako, slight.
<laughs>
Madami ako natutunan.
<laughs> Chares!
Oo, natuto na rin ako mang-anit. Yung, ay, ang tawag dito?
Mamingot?
Oo,
Ay,
Pingot ba
pingot.
mamingo.
tawag doon?
Hindi, hindi.
Ano ba?
Basta pag ganun.
Patilya, patilya.
Oo, manghila ng ganun.
Ah,
Kasi na-experience ko yan sa teacher.
Oo nga dati parang mga terror yung mga teachers
oo,
Nagugulat na lang
dati.
oo.
ako. Ay, may biglang, ay,
Nambabato ng eraser.
Oo.
grabe yun.
Ah, hindi ko naman naranasan yon.
<laughs> Hindi pa kasi ganun kahigpit yung
Ay, hindi yun.
Oo.
mga
Pero, meron din naman na ang babait sa'yo. Parang
oo, totoo.
Pero ngayon hindi na pwede kasi ako yung number one sumusugod sa school pag sinaktan ng anak ko.
tinuturing ka na rin talagang
Oo, kasi
ngayon, sa ngayon.
Ah, totoo, totoo yan.
yung pag naging nanay ka na kasi ano eh.
Mm.
Number one ako niyan sumusugod.
Mm.
Pero hindi ko naman naranasan yon dati na ganunin ako ng teacher. Kasi tahimik ako na impakta.
Mm. <laughs>
Charot.
Nasa loob ang
Palaban baga,
Palawan lang,
kulo.
oo.
oo.
Parang ako rin, parang wala rin akong maalala na teacher ko na ano eh.
So, ako pala,
Oo, ako din wala.
<laughs>
ito.
Parang ano lang, wala, wala lang. Aral, kung aral ka lang, ganun lang.
Makikinig lang kami sa teacher namin kung ano
Mm.
Ako hindi matino.
lang <laughs> kung ano lang sinabi niya, ayun lang kami.
Tas mabibilang mo lang yung mga friends ko, kakausapin ko, mabibilang mo lang, ganun lang.
Ah.
Hindi, tsaka nung time na yon eh, Since bata pa naman talaga tayo, alam mo yun, yung malikot ka,
Hmm. Oo.
Mm.
pasaway ka, hindi nawawala yun.
Oh, lalo na nang siyempre nag-umpisa tayong mag-aral yung kinder, no?
Mm.
Mm.
Ganyan, elementary. Tapos nung nag-high school ka na, may changes naman.
Oo, elementary. Oo.
Mm.
Seryoso na, ito na yun.
Pero talagang ang unang teacher ay ang mga nanay kasi 'di ba, sa
Correct.
Ay,
atin unang
Mm.
yes, oo.
natututo ng salita, kung ano-ano pa, basta mga unang ginagawa ng mga baby sa atin yung mga nanay.
Mm.
Oo, tayo yung number one teacher before yung sa school.
Oo. Oo. Oo.
Pangalawang magulang na lang yun.
Oo, yun nga teacher mo.
Pero yung attitude ng bata sa ating pa ring magulang manggagaling yun.
Yes, of course.
Tayo pa rin ang magtuturo sa mga anak natin ng tamang asal,
Yeah.
Opo.
hindi teacher.
Opo.
Although pwede, teacher, pero hindi totally talaga kasi. Siyempre sa dami din ng estudyanteng hinahawakan nila, 'di ba?
Mm. Yes, oo, napapagod din yung mga yan.
Oo.
Tayo nga, isa lang anak natin pero haggard na tayo, sila pa kaya ang dami-daming hinahawakang
Tapos mm, kaya nga. Oo, sila oo, ang dami.
Oo,
Tapos ilang oras
estudyante.
tama nga.
lang sila. Tsaka buti sana kung mabuting asal lang yung ituturo nila, hindi naman eh.
Oo. Oo.
Siyempre tuturuan pa rin nila nung lesson kung ano yun para matutong magbasa, magsulat.
Oo. Oo. Yes.
Ang hirap yun, ah. Ako nga sa anak ko, pag tinuruan ko at di ka makasunod agad, nambabatok na ako, charot.
Truth.
<laughs>
Truth, mas mga terror pa yung mga nanay kaysa sa mga teachers.
Oo. Tapos yung bunganga ko niyan, grabe talaga. Hindi, totoo talaga yan.
Oo.
Na real talk talaga, ganun ako nun sa anak ko. Pag hindi siya naka-catch up agad ng mga tinuturo ko, nagagalit ako agad.
Totoo naman yan.
Kaya iniiwan ko kaagad yung anak ko pag ganun na.
Yes. Ikaw, Bes, may tinuruan mo rin ba yung anak mo?
Tama. <laughs>
Mga apo ko,
Yan,
Mga pa mo, oo.
mga pamangkin ko, yan, oo.
oh, ikaw din ang ano. Ano naman tinuro mo?
Siyempre mga kagandahang asal din yan, oo.
Kagandahang asal. <laughs>
Tapos pagka may mga assignment sila, sa akin din sila lumalapit,
Ikaw din ano.
Mm.
tinuturuan ko sila, yun.
Teacher din pala siya.
90 naman yung grades nila, nakakatuwa.
Wow.
Wow.
Parang di ako naka 90 sa teacher ko, ah. Hi sa teacher ko.
Ay.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi naka 90.
Oo nga. Pero sa lahat naman ng mga nangyari sa buhay natin, 'di ba? Pinapagpasalamat pa rin natin yan sa ating mga teachers kasi
Yes,
Mm, mm.
kung hindi naman dahil sa kanila talaga,
oo.
Wala tayo ngayon sa
Mm.
oo, hindi tayo matututo ng bonggang-bongga.
ganitong oo, oo. Wala tayo sa barangay ngayon.
Kung hindi rin
<chuckles>
<laughs> Charis!
sila naging
Oo, oo, totoo.
<laughs>
stricto sa atin, 'di ba? Dapat lang naman talaga.
Wala tayo sa CDO kung di tayo natuto.
<laughs> Dapat lang naman talaga merong ano, may neutralization sa ginagawa ng mga teachers.
<laughs>
Hindi lang mabait, hindi lang sungit-sungit, lahat pantay-pantay, 'di ba?
Mm. Oo.
Para matututo tayo. Kaya binabati natin mga teachers ang Happy Teachers Month.
Happy Teachers Month.
Opo. Pero wala po kaming pangregalo eh sa mga <laughs> sa teacher po na anak ko, Happy Teachers Day na lang po.
<laughs>
Wala po akong pangregalo, sorry.
<chuckles>
<laughs> Sa mga anak ko din.
<laughs>
Kay Bunso, Saysay, Happy Teachers Month sa teacher niya.
Opo. Thank you po sa inyo.
Thank you sa mga grades na matataas ng bunso
Thank you, thank you.
Ayun.
ko.
Kasi talaga namang nag-aaral din naman yung bunso mo ng maayos.
Oo. Thank you sa top 1.
Talaga.
Oo.
<laughs> Palagi.
<laughs>
Ako, ang isang natutunan ko sa teacher ko na hindi ko talaga makalimutan, pinamana ko ngayon sa mga anak ko, na ang pag-aaral, hindi yan mabibili ng kahit na sino. Babaunin mo yan hanggang kamatayan mo. Hindi katulad ng pera. Ang pera kasi, maiiwan mo pag namatay ka. Pero ang tinapos mo, ang pag-aaral mo, ang natutunan mo sa school, sa'yo lang yan habang buhay ka.
Masaya. Truth.
At hanggang sa mamatay ka, sa'yo lang yan, hindi makukuha ng iba. Walang makakanakaw. Yun ang natutunan ko sa teacher ko. Sa mga teacher ko.
Ah, ako din sa mga parang gano'n na rin ano, sa mga teachers ko din, sobrang dami ko din talagang natutunan at yun yung pinagpapasalamat ko hanggang ngayon. Kasi totoo naman kahit sino sa'tin, eh, asan ba tayo ngayon, 'di ba?
Mm. Mm.
Lahat ng mga kinakailangan 'pag pumasok ka ng trabaho, mag-a-apply ka ganyan, ganyan, meron kang nakukuha na galing sa teacher mong dati.
Oo. Mm. Mm.
Kaya oo, sobrang,
Maaalala at maaalala mo.
Oo.
sobrang, sobrang thank you kasi ginagamit ko pa rin hanggang ngayon.
Ngayon, oo. Totoo yan.
Yun, salamat po, salamat.
Tapos napapamana mo pa sa mga anak mo, nasasabi mo pa sa mga anak mo.
Yes, oo. Mm, hindi nawawala yun.
Mm.
Ako naman, ano, dahil sa mga teacher, parang naging ano ko na rin na paglaki ko magiging teacher din ako. Kasi parang ang sarap-sarap turuan yung mga bata, no?
Oo.
Kahit na ang titigas ang ulo nila. Kaya hanggang ngayon, yung mga batang nandiyan dyan sa labas, kaya tinuturuan ko sila kasi yun yung pangarap ko na hindi natupad. Sila yung nagtupad ng pangarap ko.
Mm. Mm.
Kaya mula sa Hardin de Aguila, Happy Teacher's Day!
Happy Teacher's Day!
Dito lang
Dito
Dito lang yan
yan sa
lang yan sa
sa Kapehan sa
Kapihan sa
Kapehan sa
Hardin!
Hardin!
Hardin.